Maulan nga ang panahon ngayon na nag-crave ako bigla ng kwek-kwek at hahanap nga lang sana ako ng nagtitinda ng kwek-kwek dito.
Kaso sabi ni Mister, eh, pagluluto niya lang daw ako.
Kaya nagpunta kami dito sa nagtitinda ng gulay sa Barangay Mesulo para bumili ng pipino.
Gusto ko nga kasing sawsawan na yung suka na maraming pipino.
Bumili na rin kami ng carrots at sibuyas dahil gagawa ng siomai si Mister na para sa anak ko naman. Kumuha na rin kami ng harina dyan at konti na nga lang yung harina sa bahay at kailangan din namin to para sa lulutuin namin.
Kung napapansin nyo na medyo mabagal ang voiceover ko ngayon dahil may nagreklamo sa akin na bagalan ko naman daw.
Ay, Diyos ko, makanini ka lemya. Charis. Bumili na rin kami dyan ng dalawang balot ng itlog ng pugo at nakalimutan ko na nga kung ilang piraso ang mga to. Pagka-uwi naman namin sa bahay, binalatan ko na tong pipino at sibuyas na gagamitin para sa sawsawan. Ilalagay ko nga lahat ng pipino na to dahil masisira lang to pag binalik ko sa ref. Isang sibuyas nga lang ilalagay ko sa suka at hiniwa ko na nga to ng maliliit lang. Ganito nga lang ang hirap na magluluto sa bahay dahil sobrang dami mo pang gagawin bago ka makakakain. Ay, Diyos ko, kung bumili lang sana ako sa labas, eh, kumakain na ako sa oras na to. Pero syempre, gusto rin ni Mister na makatipid kami, kaya siya na lang daw yung magluluto at makakain pa daw namin yung gusto namin. Bumili rin kami ng isang tokwa kanina dahil mukhang masarap din tong i-partner sa kwek-kwek. At pagkatapos ko naman dyan ay sinabi naman ni Mister na konti na nga lang daw yung asin at suka namin dito sa bahay. Kaya dali-dali na rin akong pumunta sa palengke dahil gutom na gutom na ako.
Ay, Diyos ko, mepagal ku pa, bayu ku mekapangan.
Charis. Buti na nga lang ay malapit lang kami sa palengke at walking distance lang to sa amin. Dito na nga lang ako bumili sa unang nakita ko nagtitinda ng asin at bumili na rin ako ng suka dito. Dumiretso na rin ako dyan at bumili na rin ako dito sa nagtitinda ng saging dahil paboritong prutas to ng anak ko. Suki ko na nga kasi to at alam na nga niya kung anong gusto ko sa saging. Diyos ko, syempre yung malaki at masarap. At pag-uwi ko nga sa bahay, luto na rin tong itlog ng pugo at isa-isa ko na rin tong binalatan.
Ay, Diyos
ko, ken pamung pamamalat metung nang oras. Charis. At pagkatapos ko nga mabalatan lahat dyan, ay ginawa naman ni Mister ang batter na gagamitin sa kwek-kwek dahil wala na akong alam pagdating sa ganyan.
Ay, Diyos
ko, pagbabalat lang talaga ng itlog ang ambag ko. Naglagay na nga siya sa bowl ng harina, cornstarch at konting baking soda. At saka niya rin to nilagyan ng konting asin. At atsuete powder nga ang ginamit niyang pangkulay dyan at hindi food color. At pagkatapos nga niya makagawa ng batter ay pinaikot-ikot na niya ang mga itlog ng pugo dito sa harina. Pag nabalutan na nga ng harina ang mga itlog ng pugo ay saka mo na to ilagay sa batter. Nag-init na nga rin siya ng mantika dito at nung mainit na nga, ilinagay na din niya mga itlog ng pugo dito. Ay, Diyos ko, mukhang konti na lang ay makakakain na talaga ako ng kwek-kwek. At habang nagluluto si Mister dito, ay tinimplahan ko na tong sukang sawsawan namin. Nilagyan ko nga lang to ng asin at paminta, konting tubig at konting asukal para di gaanong maasim. Nilagay ko na nga rin lahat ng hiniwa kong sibuyas at pipino kanina.
Ay, Diyos ko, ganitong suka talaga yung gusto ko, yung manamis-namis na maraming pipino.
At after 48 years nga, sa wakas ay natapos din tong magluto si Mister ng kwek-kwek at ng tokwa. Anak ng tokwa talaga, sa wakas makakakain na ako. Ay, Diyos ko, sa dami ng kwek-kwek na to, di kaya tataas ang presyo namin. Kaya tara na guys, samahan nyo kaming kumain at feel na feel ko na nga magmukbang dito.
Ay, Diyos
ko, sa susunod kong vlog, itatry ko talaga makakapagmukbang ako. Kaya sa mga natatakam dyan, bumili na kayo sa akin, tig-10 Piso lang to kada isa. Charis.
Ang natatandaan ko nga sa kwek-kwek ay tigpipiso lang to nung una kong natikman.
Tigli-5 piso na yata to ngayon at Diyos ko, wala na talagang mura ngayon.
Sulit na sulit naman ang paghihintay kong maluto to dahil sobrang napakasarap neto.
Ay Diyos ko, pakapangan mu, pangabagya mu kanyan, malilyu na ka. Madalang lang naman akong kumain neto at iinom na lang ako ng 1 litrong pineapple juice pagkatapos ko dito. Charis.
Kumain na rin ako dito ng tokwa. Diyos ko, napaka-perfect din neto sa sawsawan ko.
At hindi na nga rin ako nakatiis dito at kumuha na rin ako dyan ng kaning lamig. Maraming salamat po sa mga nanonood. Paki-like and share po ng mga vlogs ko at pa-follow na rin ng page ko.
Kaya hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!